Pasyente po kayo?
Yung asawa ko. Ano siya, may bato sa kidney. May bato po sa kidney. Eh, kaso lang nakapila pa po kami. Ready na pa kami for operation, kaso lang ang haba po ng pila. Eh, wala naman kaming perang pang-private. Tsaka hindi ka luluwas ng sobrang aga para lang makaabot ka sa ano nila, para ma-check up po.
Bak
Taga Bulacan po kami.
Mahabang pila?
Opo, mahaba pila.
An
Pagka medyo late ka na po, o tatanghaliin ka, gagabihin ka na naman ng uwi.
Gaano kahabang pila?
Mula po dito hanggang doon sa may heart center, tas paliko na, pabalik na dito. Pag dumarating kami minsan dito mga alas 5 po, alas 4. Mahirap po talaga maging mahirap. Gusto kong guminhawa, eh, kagaya niyan, 3 months, magti-3 months na po siya walang trabaho. Eh ako rin, hindi po ako makapagtrabaho, nananahi ako kasi binabantayan ko siya. Eh, kulang kami sa pinansya, eh may estudyante pa kami. May isa pa kami anak na nag-aaral. Pero umaasa kami na sana ano na yung pila. Umiksi na po siya ng mas mabilis para maoperahan na yung asawa ko. Wala pa pong linaw kung kailan siya kasi depende pa kung mas maraming lalabas, mas mapapabilis yung operation niya. Wala pong mahihigaan yung pasyente na inoperahan. Hindi naman po pwedeng sa mga ganyan eh. Kailangan talaga bed siya na ano. Tuwing pupunta po kami, magkano pamasahe namin, pagkain pa po namin. Kaya ang ginagawa namin, nagbabaon na lang po kami.